Ano prepare ng pagkain na ito, Lord. Lord, patuloy po na i-bless niyo po ang kanyang buhay, Lord. I-bless niyo po ang kanyang family, God. Salamat po sa kanyang kaarawan na ito, Panginoon. Patuloy po na i-bless niyo po ang kanyang buhay. Maraming salamat po. I-bless niyo po ang aming fellowship in Jesus' name. Amen. Ano yung ano sa ilong ko?
Amen. <laughs> Yung plastic. Kain tayo.
Kain tayo.
Yan.
Birthday ni Olan.
<laughs> Yan, birthday ng... Yun, birthday nun.
Mm.
<laughs> Ayan, kita tayo.
Ba, ang laki ng mukha.
<laughs> Ang ulam niya mamayang gabi yan din.
Alin? Soy?
Mm. Yan ang niluto ko eh.
Kailan niya gusto mo pumunta kay Pastora?
Wala lang pasok.
Mm. Araw.
Ah, ang sarap ah. Mainit. Kain kami. Kain. Ha?
<laughs> Hindi naman siguro bawal kumain dito, no?
Hindi naman. Makain tayo dito. Igalan mo na lang pala, Reggie, o pag kukuha ka.
Hmm?
Sali mo. Ganun. <laughs> Hindi makuha eh. Mamaya, yan din ang ulam mo. <laughs>
Ha?
Na, mamaya, yan din ang ulam mo.
Lahat na kayo nabaksinan.
Hmm? Hindi ko alam kung mayroon pang wala.
Meron sa amin apat, ayaw.
Bakit?
Ayaw nila.
Sa pag umuwi ka ng Pinas, kailangan mo daw yun.
May bago na naman ngayon, ano,
Mm.
pera. Variant.
Oh my God, oh my God.
Oo.
Hindi nilalamig.
Nilalamig na eh.
<laughs>
Oh, grabe.
<laughs>
Ayaw ko na sumikat yung araw. Tatago.
Na-vaccine na kayo? Tapos na kayo?
Sa ano pa ako? Sa 8.
So, second vaccine na.
Pangalawa, hmm.
Tapos may ano pa daw, booster.
Hmm? Wala pa sinabi sa amin.
Mga, sabi daw, mga after 6 months.
Yung sa Pinas ganun nga. Yung booster.
Pero wala pa, di ba?
Wala pa. Pambihira kumain ng itlog na pula, masarap.
Yang? Ah.
Itlog na pula.
May pasok ba kayo?
Ha?
Pasok ka?
Hmm.
Pasok.
Huwag ka nang pumasok!
Kalahati lang ano ko yun.
Huwag na.
Hmm. Oo.
Ganun din naman yun.
Ikaw mapasok ka rin.
Hmm.
Huwag ka nang pumasok. <laughs>
Eh, hindi ko naman ano.
Hmm.
Kahapon rest day ko eh.
Pero
<laughs>
Kagabi.
pag vaccine nyo, wala kang pasok.
Pag kunwari, vaccine mo ngayon, hindi ka na papasok. Tapos kinabukasan din, vaccine din. Ganun.
2 araw.
Tapos kung hindi mo pa kaya, huwag ka munang pumasok.
Siya lang nga, pinapapasok ko gabi. <laughs> Tinawagan.
Eh?
<laughs>
Huwag na ah. Tapos sabihin mo, ano, hindi mo kaya, masakit, ganun.
Okay. Hindi, Mickey dito.
Tapos sabi, bawal daw mag-inom ng kape, bawal magbuhat, bawal mapuyat, ganun.
Oo nga, puro buhat pa naman yung trabaho nyo.
Nagpuyat naman kami.
Oo, bawal na magpuyat ng mabigat.
Nagpuyat naman kagabi kami. Kumain na kumain.
Bakit ako, hindi naman ako, ano, palagutom. Yung iba daw, ganun, kain ng kain.
Parang si Olan. Kain ng kain.
Ako, ano, hindi ako nakatulog.
<laughs> Hindi ka nakatulog. Eh, siguro ganun din.
Ay,
Hindi kami nakatulog kaya kumain ng kumain.
nung after nung ano,
Mm. Hmm? Sabi ko kasi magdala ng tinidor eh.
kaya nga, ang hirap kainin kasi ano, ano, durog siya.
<laughs>
Sarap sana yun, may kamay na. Huwag kamay.
Ano? Kaya nga, Serving spoon.
Hirap pag, ano?
Natagalan ko ata yung ano, babad. Gawa lang nagluluto pa ako ng ano, yung natagalan di ko na naalala. Nakababad pala.
Ah, binabad mo.
Mm.
Sarap ng chopsuey.
Hindi ko yung nilamog.
Sarap.
Kanin pa.
Mm.
Sige.
Kanin pa, Reggie.
Ito, oh, ang dami niyong dala tapos hindi niyo pala kakainin.
Ikaw eh.
Hindi ko talaga hilig ang ano, spag.
Ang spaghetti? Hmm?
Mas bet kong pansit.
Kamu na sila. Dahil mo, pansit.
Wala pa pala eh.
Ah?
Bukas na.
Ay.
Ano nagbago?
Wala. <laughs>